Nung una, gulong-gulo ako pero wala na akong maisip na paraan. Kaya sumali na lang ako sa kilusan. Charis! Joke lang mga bakla. Bali nga lang pala nag-emote lang ako dyan. So ito na nga pala ang kaganapan sa buhay. So 40 days video mga ka-alien. Yan, kasama ko nga pala yung magkapatid dyan. Yan, oh. Pupunta nga pala kami sa New Zealand.
What?
Sa bundok ng mga Arabo.
Oh my god.
So ayan na nga pala, binabaybay na namin itong tatlong dekadang milya ang layo. Yan. At pagkatapos sa ilang taon, bongga, nakarating na tayo. So aakyat na tayo sa kabundukan. Hawak ko nga pala yung mahiwagang kaldero ng kuya ko. Yan, oh.
Oh my god.
Bali 3 taon na nga pala yan hindi na is-isan.
What?
So yan, bali konting malayong lakad lang at makikita na natin yung palatandaan dyan.
Oh my god.
Yan, yung mga gulong. Hanggat di nyo natatanaw yan, di nyo maaabot ang destinasyon. So yan nga pala yung lulutuin namin. Bale, pinower and trap na nga pala yan kanina. Ayan oh.
Stop.
Oh, mga hipon. Ayan, tapon ulo. Ayan oh. Bale kalahating sako nga pala yan. Tapos nangwari na rin tayo ng mahiwagang gulay. Ayan oh, yung pako. Tapos yan na. Salad. Uy, kagutom. Ayan, sasamahan pa natin ng konting kanin.
Yes?
Tapos yan, lulutuin na natin yan. And pak, isang kidlat lang, may sabaw na yan. Bali sinabawan na nga pala namin yan ng isang swimming pool. Ayan o. Siyempre, gutom na gutom na kami dyan, kaya kumain na kami dyan. Tapos pagkatapos nyan, yan, naligo muna kami dito sa batis. Bali nga pala yung tubig dito galing pang Israel. Ayan o.
What?
Wow, napakaganda. So bali nga pala ito ay na-i-vlog na rin pala ni dito na ni Ma'am Allen in Japan. So first time ko nga lang pala dito na nakaligo. Ayan o. Ayan. Buti na lang binalag ito ni Ma'am Allen. Kaya nalaman ko na kung saan to ngayon kasi sinabi ko sa mga kasama ko na saan yung part na to.
Wow!
At pinunta nila ako dito at yan, napuntahan na natin. So hanggang dito na lang muna. Paalam!